Oh, mga bato. Ito ang mga bato dito sa Madinah, oh, mga buhi kayo, mga man talaga.
Uwi jud na dili jud na patay.
Buhi, buhi nga bato.
Oh. Tama lang.
May pagbato buhi.
Allahu Akbar, Masya Allah. Paakyat, medyo paakyat may sa konti.
Di nga piyagi ginagawan, manual.
Oh.
Basta manual na ditara yan na.
Maka hunat jud siya, no?
Ano na kuan ay
Makahunat, no? Basta manual, no?
Ha?
manigative.
Makahunat siya basta manual.
Di gali kasi basta manigative niya dito, pwede man ni manual gyapon. Naman ni manual ang iyaha.
Iya, yes, yeah.
Ginan.
Pero di ditara na di pa pa.
Ano, mga bato.
Okay lang igira-gira kasat papakasakay pa.
Sige, sige.
Pwede ko sa
Ana, mga buhi kay na nga bato.
Ha?
Sa daplin, no? Tanawan ninyo. Oh, mga bato na, buhi kay na nga bato.
Hindi na sumawata na
Muna diri sa Madinah.
Gira sa
Pa papuntang ah pa, na, papunta na sa Madinah ni. Hmm. Yan mga bato. Oh, lahat yan doon, no. Mga bundok ng bato. Oh. Zoom ko ha, oh. Yan. Mga bato yan, oh. Iba ang lugar dito, oh.
Pangalan ni Kero.
Mashallah.
Apa sana? Iya.
Na bato. Bato, lahat yan bato.
Kuan nga.
Ano ka sa bakas na ay sige ka
Mga bato, yan. Lahat bato yan.
Di magawa miya pirmiya.
Mashallah. I-zoom ko sa inyo ha, para makita nyo.
Wala magawa one hundred percent pero
Lahat,
Amana sa mo tanay na
makapakay ka.
lahat yan bato.
mapuntal yan na dataro kuan.
Oh.
Marigas ka niyan, no?
Mga buhay na mga bato yan.
Yun na mata kong ban sa ini awa kuan.
Ayan, oh. Maluwag kayo ang dalan. Maluwag ang daan ngayon. Walang masyadong sasakyan.
Ani nga giyanan ng maluwag pero kaning utak na mo ang puti kung maluwag pa ni unsa ni.
Oo na siya. Ang giplano nila na paano sila maka, makapagpadala ng puson at saka uh,
<laughs>
Palapa.
palapa.
Wala pa ubos.
<laughs> Yun, ito ang pinaplano nila. Allahu Akbar.
No.
Oh, tingnan nyo. Masya Allah, Masya Allah,
Abu dudul ay do ah dudul ano kan?
Ah, dudul.
Ha?
Masya Allah.
Marigan siya dudul.
Para kang dudul ari.
Ganda.
Ay, ay siya to sa gana, siya ikaw siya sa kaya po na dito, ano, wanda umaana, masya Allah.
Pwede sa kay Maulana na. Wala ba wala wala ba Ahmad na kan kay gitu.
Masya Allah, ganda ng ano.
Di ka nagigwa ko, ang pasangan si Rambo.
Ay baryo.
Ogen so palapa.
Ito ito.
Masya Allah, Masya Allah.
Ito nanti sa ako ano ka.
Ito siya ito.
Para dawi na ka.
Mga disyerto, pero may mga bahay dito sa gilid ng bundok, oh.
Disyerto yan, pero may mga bahay dyan, oh.
Nahulog na.
Oh.
Siya. Eh, mo eh,
Oh, mga bahay. Tingnan nyo, oh, may mga bahay sa gilid ng bundok. Oh, may mga kahoy pa dyan, oh. Yung mga kahoy dyan, may mga kuwan yan, ah, tubig. Kung kulang supply ng tubig, wala, mamatay ang mga kahoy, mga puno, kahoy. Bundok, oh. Oh, tingnan nyo, bundok ng bato na, oh. Buhay na buhay na bundok kanyan, mga bundok bato. Oh. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan. Mashallah, grabe ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ibuhat niya ang bundok na puro mga bato.
Mga kontak.
Buhay-buhay na pang bato. Ayan, nakita na yung cellphone sa kasama namin. Akala ko na wala.
Eh, huwag mo i-post yan!
Nandyan. Hindi, naka-post yun sa YouTube. Nandyan, oh.
Ah, sige. Hindi ka.
Hinahanap namin yung cellphone niya. Akala namin nalaglag. Nala dito pala sa ilalim ng sasakyan. Naghinto talaga kami.
Nga, na, yes.